Yun oh, tuloy na tayo. Si Bro JR.
Okay, alright, yeah, peace be with you to all of you. Dito tayo ngayon sa Siha, yeah, tayo magpapawala ng ating mga warriors, yeah. At bukas eh, digmaan na, yeah. Yeah, ayan, ayan po, ang kabundukan. Titira tayo ngayon ng dalawa, tatlo. Yeah. Hindi natin sila bibiglain. Yan. Kinakailangan natin ng konting space. Ayan, at sila yung mga nagkakagulo na. Ano ba talaga, mga amigo? Alright. Yeah. Kukuha tayo dito ngayon ng dalawa.
Ito, meron na nga. Dalawa. Dalawa sila, oh. Anong oras na ba? 40 minutes. Kaya. Kaya ng 40 minutes yun eh. Pagka maaga, 30 minutes nga lang yun eh. Yung kuya po. Maganda kasing ano yun eh. Yung location na yun. Dadalawa pa lang. Ah, meron pang street isa. Alright. Tatlo na. Ayun, meron na tayong pito. Kulang pang tatlo. Abang-abang pa. Yun, may isa pa uli. Walo na. Dalawa na lang kulang. Dalawang sa akin. <laughs> Kay Sir JR, kompleto na ito. Tapos ayun, oh. Dalawang blue bar ang wala. Tapos ay isa ni Sir JR. Ay kay Sir Ruel. Alright. Dalawa na lang. Bibigyan ko na inumin eh. Oh, ngayon ka lang. Inabutan ka na ng ulan. Ayan, nakompleto na tayo. Last one. Pasok ka na. Ayun na, umambon na. Alright, kompleto na. Ito yung isang kulang. Ayun pala. Ay, labas ka dyan. Labas. <laughs> Pumasok naman ako. Okay, kompleto na tayo.